May gusto akong ipaintindi sa'yo. May dalawang katotohanan sa mundo na hindi mo maitatanggi. Una, hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Pwedeng ngayon, mamaya, bukas, sa isang araw, sa isang linggo, o isang buwan, o sa isang taon, basta hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Pangalawa, hindi mo maitatanggi na buhay ka ngayon, nakakakita, nakakarinig, at nakakaramdam. Hindi mo kontrolado ang buhay at kamatayan. Kaya nabubuhay ka sa takot. Ngayon kahit hindi ko sabihin sa'yo kung sino ang kumokontrol sa buhay, alam mo ang sagot kung sino yon. Walang iba kundi ang Diyos Ama. Kaya gusto kong itanong sa'yo, alin ang totoo, ang anxiety o pag-aalala mo, o ang Panginoon? Hindi naman mangyayari kung ano man ang ikinakatakot mo. Iniisip mo lang yan at mananatili yan sa isip mo. Gumising ka sa katotohanan, wala kang kapangyarihan. Bakit Diyos ka ba na kayang malaman ang hinaharap? Tao ka lang. Gising tanga.